Ayan, ngayon ay maglalagay kami ng silo doon sa ano, bito. Ikadto la it nga tubig. Ikadto la it ka maakyat, masagka main ngadi. <clears throat> Magsi-CI man la. Ayan, maglalagay ng silo. Dahil may nakita didi ha bito nga ambot ano, kung halo. Kung halo or iro. Komodo dragon. Medyo matarik. Pawis-pawis talaga dito pag naghakot ng niyog. Ayan, oh, kung hahakotin. So, doon tayo maglagay ng silo. Ano, lumabas na. May bakat.
May bagong bakas. Lumabas na. Bukas ng umaga. Kulo yan.
<laughs> Bangit kulo. So, ayan ang bahay ng Komodo Dragon. <laughs> So, ayan, lalagyan ng silo. Baka dito dumaan yan dyan. O diretso doon sa kabila. Ayan yung ano niya. Ng silo.
Lagyan natin ng silo para para hindi siya makalabas. Para diretso sa pool.
Upay ko may paon.
Asya kun tatata sarapato nga nalingis kun diri na. Yung daron ayad. Ay, moy.
Pwede na galang harani adi labog.
Ito ilarom.
Dahil andyan yung mga bakas niya. May mga kinamrasan.
Bukas na natin to. Sa tapak ng mga isis, ito mga isis yung krus.
So ayan, nilalagyan ng mga harang-harang para dan siya sa silo, ta lumusot.
Guys, ganito lang tayo magtrap ng bayawak. Bukas, sure na sure yan pag pumasok.
Dahil parang malaki-laki yata ang laman dyan. Baka mga 10 kilo na yan. Ngunit Jason, 10 kilo.
<laughs>
<laughs> Mga 10 kilo na yan.
Siguraduhin lang natin, mga guys. Para bukas. Yan. Inadobo.
<laughs> May kahamisan mga didi, tiya aragian.
Puro na man din niya sabi.
Kanan ikog ya daw. Nakauro na dahil tahalo ka mabangog. <laughs> Roni. <laughs> So gan mabangog. Diyan si Makaon Silot, nakahangahang.
Silot.
Shout out kanim Dada Nining, Dada nga natagi papilihit asukar.
Paralitin kuan gatas.
Ayan yung pangalawang silo. Bukas sawang huli dya huli. Sawa. Mga mahigit 10 kilo yan.
Aba.
<laughs>
Sigurado yan. Para na yan si ano, Lolong.
May da nga ni ngalong nan hibilin pangahingbis.
Nagpapamangog. <laughs> Puro nakatain na nga.
Kadali ni tahalo.
Ano? Ito na malaki.
Ano mo?
Bagay na nga nito dahil ada hit silod tapos net manginaan.
Ma.
Paggawas hit. Huli ka balbon.
Huli balbo na siya bulot din. Madali pala ba kaya mahuli yun?
Magangada mo.
Badyang.
Sundo. Kumakamukbang.
Mukbang kabadyang. So ayan, tapos na. Bukas natin babalikan yan.
Yung kita buro. Gano pinanaka.
Kanang umaga yan. Abangan nyo lang.
Pag maano yan, mahuli. Hindi na naman ako kakapasok.
<laughs> Pag nahuli yan, matik na yan. Panglamang tiyan. <laughs> Panglamang tiyan. So ayan, abangan nyo na lang bukas ng umaga. Bukas namin babalikan yan. So ngayon, hakot muna tayo ng nyog.
24 hours later.
Yung titingnan namin yung ano, silo namin kahapon. Baka ngayon pumasok na yung inaano namin doon na kumudo. Baka nahuli na dahil nakalipas na ang 24 hours. Baka bumalik na siya doon sa ano niya, pinakabahay niya, butas na malaki. So dito tayo ngayon sa Matarik. Makikita nyo. Siya. Ando na yung kasama natin, si Makaon Silot sa baba.
Ano? Mayda? Ha? Ba na daman? Istorya he. Istorya he. Sabi ni Makaon Silot, nahuli daw. Iwan ko dahil hindi tayo makapaniwala nito sa bata na ito. Dahil minsan mahangin to.
Hindi lang hangin.
So ayan, totoo daw yata. Oh, ayan nga. Nahuli na. Guys, ayan na, makita nyo. Nahuli na siya. Ayan, Komodo Dragon.
Kuan, kuan, kuan didi.
Kuan, hugutan na la.
Ha?
Hugutan na la siya.
Dudoblehan ta kunta.
Oh, si Aya. So ayan, nahuli na siya. Guys, makalipas ang 24 hours, pumasok na sa silo. Ayan, kung makikita nyo. Ngayon tanghali lang to. Baka makautod, sigurado ang mahigutan. Iti ikog it kapte, it hawak it higuti. Ito. It hawak it higuti kapte, it ikog. Tidak, sugay tiyan na. So ayan, pumasok na siya. Makikita nyo. Yan, higuti it hawak. Komodo Dragon. Pumasok sa silo, guys. Kalipas ang 24 hours. Nangingimay kamo. Okay. Nakahigot mit it liog. Higot.
Kapte.
Suporta ma nga di makuan. Baka kumalas. Ayan kung makikita nyo. Huguti tida nga sanga. Natitilo na yan, nangangangan. Ida hugutan na light. Dito na light tanggal hit bawbaw, lihit lunan. So ayan, nahuli. Guys, Komodo Dragon.
Ha, hindi pa. Man, sunda.
May makadalagan.
Diri.
Yeah.
Wala na. Ay, pwede mga nibunda.
Dinuyula. Kani, huto doon takap tinalit lubi, didit may liog.
Sige.
Mga dumalagan.
Diri.
Siguro ti pagkapot.
Ay.
So ayan, nahuli na natin guys.
Igot.
Ang silo natin.
Igot din eh.
Yung kakapot maak.
Oh.
Kay pabay na kapten na dida.
Okay. Hindi mo na nakakasag ka.
Ikat di makakasag. So ayan, nahuli na natin guys. So mabusa ano sa atin, silo. Medyo matarik pa punta doon sa taas. Nandyan si Makaon silot. Swerte. May ano na naman to.
Nakbalo.
Coconut butter. Ha. Sumabusa sa silo. Matarik. Ha. Hingal ako. Matarik guys, matarik. Siguraduhin mo baka makawala. <laughs> Ay, dumalagan tigda. Kaptihin mo upay. So ayan, sumabo sa silo.
Boy.
<laughs>